Hello po. Ngayon naman po, alamin natin ang ganap kay Pisces para sa buwan ng February 16 hanggang February 28, year 2025. Ayan, simulan na po natin ang pagbabasa para kay Pisces. Ayan. Ano ang ganap kay Pisces sa buwan ng February 16 hanggang February 28? Ano ang ganap kay Pisces? February 16 hanggang February 28. Ganap kay Pisces. O ayan, papasensya na po kayo kung maingay ang aking background. Hindi ko po yan sila makokontrol. Kaya tayo na lang po mag-adjust sa kanila. Ayan, simulan na po natin. Pisces, magkakaroon ng away sa inyo ng karelasyon mo at posible kayong magkahiwalay. Ingatan mo ang paghawak ng relasyon mo para hindi kayo magkahiwalay, Pisces. Pisces, meron itong Queen of Spades. Kung kilala mo ito, mag-iingat ka sa pakikisama sa kanya dahil ito ay isang babaeng balo o divorsyada na maaaring maging kakampi mo o maging kalaban mo sa mga gusto mong gawin sa buhay, Pisces. Pwedeng nanay mo, pwedeng ante mo, pwedeng boss mo, pwedeng kaibigan ng nanay mo na naging ka-close mo. Ayan, pwede rin naman na kaibigan mo yan, Pisces. O kung sino pa yan, si Queen of Spades, Pisces. Queen of Spades, isa yang air sign. Pwedeng Libra, Aquarius, at Gemini. May edad yan sa'yo, Pisces. Teka, di ko makuha.
Pisces, may darating na swerte sa'yo sa February 16 hanggang February 28. Maaari kang makatanggap ng biyaya na manggagaling sa kaibigan mo o galing sa kamag-anak mo, Pisces, o kung kanino pa yan manggagaling. Basta yan ay biyaya, Pisces. Pwede rin na may tao dito ang magkaka-interes sa'yo, Pisces. Isang tao na gusto kang mahalin at alagaan. Ayan, Pisces. Gusto ka niyang, kung malakas ang loob nito, pwede kang ligawan nito, Pisces. Pero kung mahina ang loob nito, pwede magkaroon lang ito ng crush sa'yo o magkaroon ng lihim na pagtingin sa'yo, Pisces. So, ayan. Alin man sa dalawang meaning ang pwedeng maganap sa'yo, Pisces, sa February 16 to February 28. Pisces, mag-iingat ka. May Ace of Spades dito. Mag-iingat ka sa aksidente na pwede mangyari sa'yo na pwede mong ikasawi, Pisces. Pwede rin ang meaning nito ay kung may negosyo ka at balak mong baguhin ang takbo ng negosyo mo, hindi yan magiging maganda ang kalalabasan, Pisces. Pisces, kung ikaw ay magka-problema sa iyong love life at sa iyong pamilya, o may gulo kang kinakasangkutan, Pisces, matuwa ka dahil malapit nang malutas ang iyong problema. O sa February 16 hanggang February 28, malulutas na ang iyong problema, Pisces. Pisces, kung may karelasyon ka, mag-iingat ka dahil itong karelasyon mo ay maaari kang lokohin at pagtaksilan. At dahil sa kanyang panlilinlang at pagsisinungaling sa iyo, ay maaari kayong magkahiwalay, Pisces. Pisces, may regalo kang darating o may matatanggap kang regalo sa February 16 to February 28. Pwede rin na meaning nito ay may bibisita sa iyo na kaibigan mo o kamag-anak mo o kasama mo sa trabaho mo. O pwede rin naman na maimbitahan ka sa party o birthday party na ikasasaya mo, Pisces, sa February 16 hanggang February 28. Pisces.
Pisces, may darating sa iyo na pera na hindi mo inaasahan, Pisces, sa February 16 to February 28. Pwede rin ang meaning nito ay maaari kang yumaman, Pisces. Kung hindi naman mangyari yan, kung ikaw naman ay may negosyo, yung negosyo mo ay uunlad o aangat sa February 16 hanggang February 28, Pisces. Ayan, alin man sa tatlo ang meaning nito ang pwedeng maganap sa'yo, Pisces. Ayan. Jack of Clubs. Meron ditong kabataan na yan. Nabulol ako. Pasensya na. Pisces, may kabataan dito. Lalaki o babae na mapusok, playful, masayahin, na maaaring tumulong sa'yo o tutulong sa'yo sa February 16 to February 28. Pwedeng may crush ito sa'yo, pwedeng manliligaw mo, pwedeng kaibigan mo, pwedeng klase mo, Pisces. Pwedeng siya ang magbigay ng pera, Pisces. Isang kabataan, ano? Pwede rin naman na siya ang mabigyan ng pera, Pisces. Pwede rin naman na siya ang kasi ano, negosyo, di ba? Ito, negosyo, pera, at saka pwede kang yumaman, di ba? Pwede rin siya yung lalaki o babae na mayaman, ano, na pwede mong makilala, no? At pwede mo maging karelasyon, no? Di ba? Pero, mas maano to. Baka siya ang bigyan ng pera. Si Jack of Clubs. Kung may anak ka, Pisces, baka anak mo ito, Pisces. O baka siya ang magbigay sa'yo, Pisces, ng pera. Ayan. Kasi ito sumunod eh. Pwede siya, si Jack of Clubs, isang babae o lalaki na fire sign, ang maaaring mabigyan ng pera, Pisces. Pisces, kung ikaw ay mapaaway sa February 16 to 28, mag-iingat ka sa iyong pagsasalita para hindi na lumaki at lumala. Pisces, ayan.
Dahil maaari kang padalahan ng legal letter na manggagaling sa kalaban mo o kaaway mo sa negosyo, o galing sa mga taong nasagasaan mo, o galing sa taong nasaktan mo, o galing sa kumpanyang pinagtatrabahuhan mo, Pisces. Ayan. Mapaaway ka daw. Pero maaari din ito mapaaway si Jack of Clubs kasi sumunod dito. Ayan, Pisces, baka naman may anak ka, Pisces, ha. Baka tinutukoy ng baraha ay isang kabataan, Pisces. Si Jack of Clubs, ano? Ano pang ganap kay Pisces? Ano pang ganap kay Pisces sa February 16 to February 28? Ano pa ang ganap kay Pisces? Ano pa ang ganap kay Pisces sa February 16 hanggang February 28? Lumabas na naman siya, Jack of Clubs. Isang kabataan na fire sign, pwedeng Aries, Leo, o Sagittarius. Ito ay mapusok, playful, masayahin. Maaari may crush ito sa'yo. Pwede manliligaw mo, pwedeng kaibigan mo, o kaklase mo, pwedeng baka isa kang kabataan, Pisces, baka makakarelasyon mo to. Baka asawa mo, boyfriend mo, girlfriend mo, Pisces. Pisces, magkakaroon ng away. Ayun oh, away talaga eh. Magkakaroon ng away na patungkol sa pera, Pisces. Dahil may mga kasama ka rin na naiinggit sa'yo. At ang problema sa pera ay patungkol sa mga gastusin araw-araw. Kung ikaw naman ay may anak, Pisces, ayan. Pwede ang problemahin ay gastusin sa pag-aaral ng mga anak, Pisces. Ayan. Pero huwag kang mag-alala. Dahil malulutas din naman yan, Pisces. Ayan, lumulutang na naman ang utak ko na. Ayan, pasensya na po. Ito, gumanda na rito.
Pisces, maaari kang makapag-asawa ng mayaman sa February 16 to 28. Pwede rin ang meaning nito ay mabibigyan ka ng pamana ng kamag-anak mo. Pwede rin na meaning ay may magbibigay sa iyo ng malaking pera. O kung tataya ka sa loto o ano pang games ay maaari kang manalo. Pwede rin ang meaning nito ay kung may negosyo ka, yung negosyo mo ay aangat, Pisces, sa February 16 hanggang February 28. Pisces, magkakaroon ka ng mga maliit na pagbabagong mararanasan. Ito ay mga improvements na magmumula sa iyong trabaho o sa pakikipagrelasyon mo. Ito ay pwedeng good or bad, depende kung paano mo yan titignan, Pisces. Pisces, kung may negosyo ka, yung negosyo mo ay aangat. O kung wala kang negosyo at nagbabalak ka magtayo ng negosyo, ikaw ay magtatagumpay, Pisces. Kung ikaw naman ay may trabaho, maaari kang ma-promote o dagdagan yung sahod mo. O kung kailangan mo ng pera, lalo na pangpuhunan, may magbibigay sa'yo na galing sa kamag-anak mo o galing sa kaibigan mo, Pisces. Maaari din na mabayaran mo na ang utang mo. Ayan, Pisces. Pisces, magkakaroon ng away sa inyo ng karelasyon mo. Lumabas na naman siya. Kino-confirm. Pag lumabas na kanina, lumabas pa rin ngayon, kino-confirm na mangyayari po yan. Pisces, magkakaroon ng away sa inyo ng karelasyon mo at posible kayong magkahiwalay. Ingatan mo ang paghawak ng relasyon mo para hindi kayo magkahiwalay. Ayan, Pisces. Maaari nga makaaway mo ay isang kabataan, ano? Pwedeng maaaring karelasyon mo makaaway mo, no? Ang karelasyon, pwedeng magulang, anak, asawa, boyfriend, girlfriend, kaibigan. Lahat, basta karelasyon ng ano, kamag-anak, ayan. Tumapat dito, away yan eh. Maaari siya makaaway mo. Pisces, sa February 16 to February 28, Pisces.
Pisces. At dahil dyan sa pag-aaway ninyo, bababa ang iyong moral at mangangailangan ka ng moral support. Mag-ingat ka din sa aksidente na pwede mangyari sa'yo. At maging malinis ka sa katawan, lalo na sa kapaligiran para hindi ka datnan ng sakit. Pisces, huwag ka din gumawa ng masama sa iba para hindi ka malasin, Pisces. Pisces, kung ikaw ay may asawa, magiging masaya ang pagsasama nyo bilang mag-asawa. At kung balak nyong magpakasal, swerte ang panahon na yan sa pagpapakasal at lalo kayong magiging maligayang mag-asawa, Pisces. Pwede rin ang meaning nito ay favorable long-term proposition or second chance, particularly in economical sense, Pisces. Pisces, may mabulaklak na partnership o engagement na mangyayari sa February 16 hanggang February 28. Pwede rin ang meaning nito, Pisces, kung ikaw ay magka-problema, nandyan lang ang iyong kapartner o ang iyong karelasyon na sumusuporta sa iyo at nagbibigay ng lakas loob mo, Pisces. Ayan po ang ganap kay Pisces. Alamin pa natin ang ganap kay Pisces. Gamit tayo ng ibang card. Cards. Kulang ng S. Cards yan. Ano pang ganap kay Pisces sa February 16 hanggang February 28? Ano pang ganap kay Pisces? Ano pang ganap kay Pisces? Ano pang ganap kay Pisces sa February 16 hanggang February 28? Ano pang ganap? Oops. Teka, nalaglag.
Pisces, may the star dito. Maaaring sumikat ka, no? Maging star ka sa February 16 to February 28, Pisces, ano? Pwede rin na may makilala kang sikat na tao sa February 16 to February 28, Pisces. Makita mo ng personal, you know, sikat na tao. Pwede rin na maaaring meron kang wish o pangarap na maaaring matupad sa February 16 to February 28, Pisces. O kung ikaw ay may paparating na inspirasyon, bagong inspirasyon o pag-asa. Kung ikaw ay nawawala ng pag-asa, ayan. May darating na bagong pag-asa, Pisces. Pero kailangan mo yan, kailangan mo kumilos, Pisces. <clears throat> Huwag mo iasa sa wish o himala, Pisces. Kumilos ka, kailangan maramdaman yung pag-asa na yan, Pisces. Pero dahil sa picture, binabasa ko sa picture, meron kang wish na maaabot o mangyayari. Pangarap na magkakatotoo, wish. Ayan, Pisces. Maaring hinihiling mo na ikaw ay magkapera, Pisces, sa February 16 to February 28. At ayan, magkakaroon ka ng pera dahil may magbibigay sa'yo ng pera. Pisces, may darating sa'yo na pera. Pwede rin na magkaroon ka ng kasaganahan sa material na bagay, Pisces, sa February 16 to February 28. Ayan, pasensya na po nabubulol ako. Maganda kasi yung meaning ng card na ito. May darating sa iyong pera at magkakaroon ka ng kasaganahan sa gamit. Ayan, material na bagay, Pisces. Dito, maaaring ikaw ay pwedeng pwedeng bayad din tong pera na to, pwedeng manggagaling yan sa negosyo mo. Ano, Pisces, kung may negosyo ka, yung pera na yan. Pwede rin naman na sahod mo yan, Pisces. Kasi meron dito ano ito Pentacles. Pwede rin naman na pinagtrabahuhan mo yan, ano. Kaya yan, may pag-abot ng pera dito. May matatanggap mong pera. Pero ang meaning nito ay may darating sa iyong dagdag kaalaman at kasanayan. O dagdag, o tama, no, trabaho. Ayan, baka ikaw ay Pisces na may trabaho. Ayan, Pisces, magiging busy ka sa February 16 to February 28, Pisces, sa iyong trabaho o sa iyong negosyo. O kung wala kang trabaho o wala kang negosyo, magiging busy ka sa bahay mo, ano, Pisces.
O ayan, Pisces. Maganda naman ang meaning eh. May wish ka dito na magkakatotoo. Wish o pangarap na magkakatotoo. Ayan. At dito may darating sa iyong pera. At magkakaroon ka ng kasaganahan sa material na bagay. Pwedeng na manggagaling sa iyong trabaho o sa iyong negosyo. Pwede maging busy ka rin sa February 16 to February 28. Ayan, Pisces. Ayan po ang ganap kay Pisces. Ayan, maraming salamat po sa mga nag-like, nag-comment at nag-subscribe. Ayan, maraming salamat po. Maraming salamat din po sa mga viewers. Ayan, at sa mga viewers po na hindi pa po nakapag-subscribe, pakiclick na lang po at pakipindutin ng subscribe button para tumagal pa ang ating pagsasama. Ayan, mga viewers. Ayan, maraming salamat po. Mga subscribers at mga viewers. Ayan, maraming salamat po sa inyong suporta. Ayan, maraming salamat po.